Ito, hindi na ako makabuhat. Ayan ang aking mga na-harvest. Uwi na tayo. Good morning, good morning. Uwi na. Eto guys, ang aking ampalaya yo. Ang haba oh. Ayan ang aming ampalaya. Pampitas na. Ah, pang-ulam na namin bukas ng umaga yan. Lalagyan lang ng kamatis at itlog. Eto pa ang isa. Oh, di ba? May pang-ulam na kami. Yan. At yung aming mga talbusan. Meron na rin mga talbos. May pang-ulam na kami. Mabubuhay na kami. <laughs> Oh, eto naman ang aking nakuhang dayap. Oh, dami. Saan? Ganda ng papaya ko na to. Oh. Lalaki oh. Talagang mahaba oh. Tayong-tayo. Ganda oh. Oh. Oh, diba? Ganda oh. Yan ang papaya ko na yan. Ah, ito naman yung sampalok oh. Ayun oh. Kaya lang matataas eh.
Taas. Daming bunga.
Matataas oh.
Ayun ah, puro bunga nga yan.
Sarap yung sausawan. Lalaga mo lang. Tsaka malagyan ng ano oh.
Bago.
Bagong sarap. Mataas eh. Ano. Dami oh.
Dapat mapabas.
Ayan, harvest tayo ngayon ng ampalaya. Ayan, up. Saan pa? Go. Yun, kunin mo na yung mga iba na yan. Dalawang daang kilong ampalaya ang harvestin natin ngayon. Mga idol. <laughs> Dalawang daang kilo yan. Ayan. Isama nyo kasi yung pumitas kaya dalawang daang kilo.
Ang lakas na.
<laughs> Ayan, nasa yung nakuha natin ampalaya.
Ayan o.
Oh, ayan. Dalawang, dalawang daang kilo kasi kasama yung pumitas eh.
Ayun pa, tatlong daan. Ikaw pala.
Ay, tatlong daan pala. Tatlong daan.
Ayun pa yun.
Ah, ayun, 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 ayun.
Oh.
Ayun, ayun.
Ayun o, kalalaki din o.
Wow! Laki, oh. Laki din, oh. Oh, ayun, oh. Namin ampalaya. Oh, sige. Pitasin mo. Ayan. Tatlo. Tatlong daan. Ayan, oh. Pero marami pa pong maliliit yan. Ayan, oh. Ayun pa. Yun ba? Hindi pa pwede yun? Ah, tsaka ayan pa po yung mga bunga-bunga.
Hindi, hindi pa. Yan mo.
Ayan, oh. Yan ang aming ampalayahan. Sulit na sulit na yung puhunan ko dito na one fifty ba yung puhunan ko dito?
Tatlo kami o.
Oh, ayun, oh. Marami pa kami pipitasin sa mga
Tatlong malaki ah.
ilang araw. Ayan, oh, ang dami pa, oh. Ayan, oh. Sa ibang araw yan, oh. Pitas na naman uli kami ng ampalaya.
Lutuan na to.
Kapitas ho kami ng tatlong malaki. Isang lutuan na namin yon. Kung nagtataka kayo kung bakit tatlong daang kilo, kasi ho, yung pumitas si ano eh.
Na, nasa ibabaw nga rin dalawa eh. Binaba ko isa.
Mabigat eh.
Ayan.
Ah, tapos dito naman, na-harvest naman kami ng mga okra. Yung aking papaya, oh, sayang, nabuwal. Oh, dito, may papaya pa rin dito. Oh, lalaki na rin, oh. Oh, pipitas kami ng okra dito. Ayun, oh. Oh. Ayun, oh. Nagulangan pa kami ng talong, oh. Laki ng talong, oh. Tingnan niyo yung mga talong namin, hahaba, oh. Ganyang kahaba, oh. Hmm. Haba ng mga talong namin. Oh, ito pa ang aming okrahan. Pitas kami ng okra. Ayan. Ilang daang kilo uli yan. Isasama nyo kasi yung pumipitas. <laughs> Mabigat yung pumipitas kaya ah, saan pa? Ayun, ayun. Dito pa sa gawi dito. Hmm.
Nakapitas na ako ko, nakadalaw na ako.
Ah, ayun. Dito naman sa gilid dito, may okrahan din.
Pangatlong ani na ito.
Hmm. Pangatlong ani na. Ayun pa, sa gawi doon.
Ayan.
Ayan, ah. Ko. Ayun pa, ayun. Ayun pa, mga okra.
Ayan.
Ah. Yeah. Yeah, oh, sarap na to, oh. Ayan, oh. Ayan ho ang nap aming napitas, oh.
Two, four, six.
Oh, six, oh.
Anim.
Sama niyo ho yung pumitas, kaya mabigat. Kaya ilang kilo na ho yun. Ayan, oh. Ito pa, oh.
Hindi, maliit pa yan. Palakihin pa natin yan.
Maliliit pa ba yan? Papalakihin pa raw yan.
Palakihin pa yan.
Ayan, mga papalakihin ito.
Ayan, pwede na.
Pwede na to.
Ayun, palaki na. Ito magulang na eh.
Ayan. Mm.
Kalamansi.
Kalamansi, oh, namumunga na ngayon. Ilang taon na yan. Ngayon pa lang namumunga. Yung mga pina-order ko sa online noon, kalamansi. Yan, yung akin. Isa lang tanim ko, ngayon pa lang namumunga. Daming bunga niyan. Okay, magbunga ka ng mga tatlong daang kilo rin, ha. Tapos, ito pa nga aming. At ito, harvest na rin tayo ng pakwan. Ayan, oh. Biyaya ng kalikasan. Ayan. Meron kaming mga pakwan. At sa banda rito, daran! Oh, diba? Pitasin na natin yan. Pitasin na natin. Oh, ayan, oh. Whoop! Whoop! Ah, pitasin natin. Yeah.